Kasama ho natin ngayong umagang ito sa Buena Mano ng mga balita, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, Sir Orly, sa mga kababayan natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Tama ho ba yung balitang uh, binanggit ko kahapon, pitong mga national candidate ang inyong natuklasan na tumanggap o nabigyan ng, uh, ng uh, tulong sa pangangampanya nung nakaraang twenty twenty-five elections, uh, Chairman?
Yes po, Sir Orly. Ganito po, tama po kayo. twenty twenty-five national and local elections po yan. <clears throat> Itong nakaraan lamang na Mayo dose. Uh, nung po kasing twenty twenty-two, ang sabi natin fifty-five na contractors ang nagbigay ng kanilang tulong, uh, contribution, donasyon sa mga iba't ibang kandidato. Dito po so far as of kahapon, dapat po ay uh, sinabi natin twenty-four, nakaka twenty-six na po tayo ng mga kontratista ngayon na nakita na tumulong sa mga kandidato, national at uh, meron din po local. At sa national po, tama po, uh, meron po mga anim na kandidato sa pagkasenado, uh, sa pagkasenador ang nabigyan ng tulong ng po mga kontratista na ngayon po ay later, i-verify natin kung sila ay mga public works contractors upang malaman kung papasok doon sa probisyon ng Section ninety-five C ng Omnibus Election Code.
Mm-mm. Okay, ipagpapaliban ko muna yung twenty twenty-five kasi tulad na binabanggit nyo, eh, for verification pa naman po ang mga ito sa D P W H. Yung twenty twenty-two po election, kumusta na ho yun at ano na ho naging resulta, lalo na ho dun sa nagsumagot sa inyong show cause order, uh, Chairman?
Ay, uh, yes po, Sir Orly, yung pong uh, fifty-four na hinihinga natin ng verification confirmation mula sa D P W H, unfortunately po, uh, Sir Orly, hanggang ngayon, wala pa po tayo natatanggap na konfirmasyon opo mula po sa D P W H.
Hindi pa tapos.
So, siyempre, dahil napaka-busy nga po ni na Secretary Vince, kabi-kabila rin yung mga pagdinig na kanila pong uh, pinupuntahan at inaatendan. Uh, nag-reiterate na po tayo, uh, kasi nga po doon sa isa, sa fifty-five, natuloy na po yun dahil hindi naman namin kailangan na ng confirmation mula po sa D P W H, ganong may pag-amin na. At uh, tama po kayo, nakasagot na po parehas yung kontratista at yung mismong politiko kandidato na nakatanggap ng uh, contribution na thirty million pesos.
Mm-mm.
Ngayon po yan ay submitted for resolution at asahan niyo po any moment yan ay pa, maaari magkaroon ng resolution mula sa aming Political Finance and Affairs Department namin.
Ma makakapagbaba ho ba ng desisyon uh, sa loob ng buwang ito, Oktubre?
Well, hopefully po yes, sa ating pong palagay, kakayanin mo naman po itong buwan ng Oktubre na matapos po yan upang mawala na yung agam-agam, hindi lamang sa mga kababayan natin, siyempre pati na rin po doon sa mismong inaakusahan na kontratista at saka kandidato para din siyempre sila ay makamove on at uh, ang COMELEC din, malaman natin kung anong next step naman kung sakali na kung ano man yung maging desisyon natin sa bagay na yan.
Mm. So, uh, kasi isa rin sa inaabangan eh, kung ano magiging tugon ng COMELEC dun sa katwiran na dineclare ko naman eh, uh, sa S O S E. Dineclare ko naman sa uh, siguro kung saan pa dapat i-declare yung perang galing sa kontratista. Although alam natin na hindi yun yung pinaka-espiritu nung pong nakasaad sa Omnibus Election Code, Chairman.
Opo, uh, yan po yung naging depensa at sinasabi nga eh walang, siyempre yung pong nabigyan ay walang alam, hindi niya alam na kung ito ay galing sa mismong korporasyon, basta ang alam niya ito ay personal at binigay in uh, private personal capacity. So yan po yung ibabangga natin doon sa binanggit natin na probisyon ng Omnibus Election Code. So talagang ang issue po dito ay legal interpretation versus wala na po halos factual. Kasi nga po, admitted naman yung tumanggap, admitted na nagbigay, admitted din na yung nagbigay naman ay isang uh, uh, government contractor.
Mm. Bukod dyan sa kasong yan, uh, Chairman, hindi na kailangan pa ng uh, verification <laughs> from D P W H. Yung ibang mga iniimbestigahan po, uh, lalo-talo na ho yung nakalipas na kasi nung yung twenty twenty-two, marami. Uh, hindi lamang sa pagiging senador sa national uh, election ang uh, tinutukoy. Uh, kailan po matatapos po ito lahat, makukumpleto lahat? At uh, kung meron dapat kasuhan, ay masampahan po ng kaso. Para lang po doon sa twenty twenty-two election.
Eh, sana, Opo, sana po, Sir Oli, talagang maibigay na sa atin yung verification. Alam niyo po kasi napaka-importante yon for case build-up. Uh, ibig sabihin, ng case build-up na tinatawag natin, mahirap po na mayroong halimbawa. Later on, mapapatunayan palang private contractor kahit na isang kontratista, hindi naman pala nangongontrata sa pamahalaan, wala po, it's useless yung kaso na pwede pong ma- uh, ma-file natin at maka- nakakahiya pa po kung madismissan tayo. So yan medyo doon po sa mga kababayan natin, tayo humihingi lang ng konti pang pasensya at uh, pa- panahon dahil nga kailangan po yan talaga. Pagka nagke-case build-up tayo, hindi po mabilis ka agad dyan. Kasi nga po, ang ating kaso, Sir Orly, ay kasong kriminal.
Mm-mm.
Hindi po ito kasong administratibo na may mga pagtatanggal sa pwesto. Yun po yung nililiwanag natin. Ibang opisina po yan, maaari sa Senado, maaari sa House of Representatives, sa D I L G, sa Office of the Ombudsman. Uh, yan po, pwede namin i-share yung mga dokumento, mga ebidensya na mag- makakalap namin. Kahit nga po sa I C I, pwede namin i-share yon. Lalo pat ito ay may involvement ng mga kontratista.
Yung nga po eh. Isa pa yan sa nagpalala, yung uh, kontrobersyal na papel ng mga kontratista ng gobyerno sa flood control project. Sa pangkalahatan siguro, uh, Chairman, itong pinag-usapan natin is uh, congressman, uh, party list, uh, senator. Mas marami pala sa mga tumakbo local, no? Governor, mayor, vice mayor, et cetera, et cetera. Mas marami palang uh, da- mauusisa dito ang COMELEC?
Actually po, kung mapapansin ninyo, uh, mas marami po, Sir Orly, ang national position ng may mga contractors. Alam niyo kung bakit?
National.
Sa uh, po, national, sapagkat sila po yung malalaki kasi ang pwedeng magastos.
Ah, okay.
Ang ating pong batas nagsasabi, at yan yung dapat na binabagong batas na.
Mm-hmm.
Ang sabi, ang isang kandidato, national man or local, maliban sa presidente, pwedeng makagastos ng tatlong piso per registered voter. Uh, kapag ka siya ay may partido, pag wala naman partido, yung independent candidates ay limang piso per registered voter. So siyempre, kung ikaw ay kandidato for uh, senator, ang multiplication dyan ay yung sixty-eight million times three pesos kung ikaw ay may partido. Kaya sixty-eight million times five pesos kung ikaw naman ay independent candidate. So malaki-laki yon. Yung iba naman, kapag ka yung halimbawa local, sabihin na natin kahit kongresista, Kung two hundred thousand ang iyong registered voters, times three mo yan, that's only six hundred thousand. Siguro naman eh, hindi ka na para manghingi sa mga kontratista. So ibig sabihin, alam po natin yung amount na napakaliit na yon, maaaring magsisinungaling, hindi naman talaga yun ang nagastos at mas malaki pa dyan. Kaya lang, ililimit nila yung kanilang report doon sa allowable limit na pwede base sa batas natin na umiiral.
Okay, bago ko iwan yan, Chairman, nung huli tayo nagkausap, may binanggit kayo na tama yung report na kasama sa may mga donor o donasyon mula sa mga kontratista ay ang Pangulo at pangalawang Pangulo. Napadala na po, may, may, may plano ho ba o napadala na ho sila ng show cause order? Kaugnay po nito, Chairman?
Yung pong, yung pong uh, kontratista doon sa kandidato for president at vice president, yung mga kontratista doon ay kasama so only doon sa fifty-five. And therefore, uh, ito po ang...
Ah, so hindi pa na-verify. So kailangan muna sila ma-verify ng D P W H.
Apo.
Dapat pala bilisan ng D P W H.
Yes po.
Alam natin, abala sila ngayon. Dapat pala ma-check para maging mabilis din ang proseso ng lahat ng bagay kasi bukod sa flood control investigation, I C I investigation, ito rin po inyong tinutukoy ng mga nagbigay ng donasyon. Eh matagal, marami rin po nag-aabang po kasi dito sa COMELEC, Chairman.
Yes po, dahil ito yung kauna-unahang pagkakataon kasi sa kasaysayan natin na talagang nag-zero in tayo sa mga gantong prohibited na mga contribution at donasyon. At siyempre sabi nga ng iba, eh, para lang maging gabay din sa mga susunod pang halalan natin upang mapanagot o kaya naman ay malaman natin yung extent talaga ng uh, prohibition na ito na nakalagay sa ating batas.
Meron ba kayong nakikitang mas magiging maganda pang sistema lalo na sa pagsusumite ng Statement of Contribution and Expenditures ng mga kandidato? O nga pala, speaking of SOCE, uh, nakapag-submit, may mga hindi pa ba nakakapag-submit nito, uh, Chairman?
Meron po kasing mga kandidato hindi nagsumite, pero siyempre nakalagay sa batas natin pagka hindi nagsumite ng S O S E, ang parusa lang dyan, yung halimbawa isang beses na hindi nakapag-submit ay administrative fine. Pero kapag dalawang beses na magkasunod na hindi nag-submit ng S O S E, sabi po uh, ng kaso ng Joel Maturan versus COMELEC, yan daw po ay perpetual disqualification to hold public office.
Mm-mm. Tama po.
So merong sinadya, hindi nag-submit, pero kapag dalawang beses, ah, automatically po namin dinidisqualify at uh, hindi na pinapatakbo sa mga susunod na halalan.
Meron ba tayong mabibigyan ng uh, ma- mapa-fine o mapipigilan ng tumakbo sa darating na halalan dahil <laughs> mukhang wala pang plano magsumite ng SOCE?
Ay meron po, eh, pero alam nyo, Sir Orly, ito pong nakahuli, uh, huling uh, eleksyon, meron po tayong uh, hindi pinayagan isang dating uh, kumandidatong senador at isang naging senador dahil hindi nakapag uh, uh, submit ng kanyang S O S E sa dalawang magkasunod na election, although mukha namang wala nang intensyon na tumakbo sa mga susunod. So yun po, perpetually disqualified to hold public office. Madami rin po tayong uh, ganyan na, na hindi naman po sinasampulan pero pinapatupad natin yung ating batas patungkol sa hindi pagsasubmit ng kanilang mga S O S E. Sa susunod po, sa mga kababayan natin, magkakaroon na po tayo ng e-S O S E. Anong ibig sabihin niyan? Uh, meron na po tayong portal na uh, at the tip of your finger sa ating pong internet, makikita nyo na mm.
Doon mo sasabi.
ang lahat ng detalye ng kanilang S O S E sa kahit na anong posisyon.
Ay, mag, pa, pa, para maging uh, simbilis tulad ng pagkuha uh, ngayon ng impormasyon sa S A L N. Maganda to. <laughs> Maging mabilis sa pag-verify, Chairman.
<laughs> Opo, uh, Sir Oli, at sana po ay magamit ng ating mga kababayan. Matulungan din kami para alamin sino ba talaga ang kontratista. Pagka po kasi pangalan ng tao yan, Sir Oli, hindi po namin alam, maliban na lang kung pangalan ng korporasyon yung nakalagay dyan.
Alright. Chairman, nagsimula na raw ba yung ano, Special Register Anywhere Program ng COMELEC?
Naku, na, na, nung isang araw po, pati po yung regular registration sa buong Pilipinas, Sir Oli, naging napaka-successful. Unang araw, halos forty thousand kaagad na mga kababayan natin ang nagparehistro. At siyempre, meron din tayong special registration anywhere na ginawa sa Luneta, sa P I T X at saka po dyan sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila.
Mm-hmm. Okay, magtatagal ito hanggang kailan po?
Hanggang Mayo labing walo po yung ating uh, registration, kaya po walang, wala pong kadahilahan na hindi po tayo makapagparehistro dahil napakahaba po nito. Sa abroad, dalawang taon naman po ang registration natin sa mga kababayan natin nagtatrabaho o nakatira sa abroad.
Oh, siguro dapat ang paglaanan ng oras ito. Hindi yung pagdating ng malapit na deadline saka magsisiksikan tapos magpopo sa social media na ganito pa ang buhay sa Pilipinas. Parang, <laughs> parang isang araw lang nagkaroon ng special registration, eh, ilang buwan pa, halos kalahating taon pala ito, Chairman, ano?
Alam niyo, Sir Oli, sabi nga natin, kung galit ka at nagpupuot ang iyong galit sa puso, balota lang ang pantapat dyan.
Yan.
Balota lang, hindi po ibang uh, extra legal means ang kakailanganin natin.
Mm, tama po. Anyway, Chairman, maraming salamat. Makikibalita pa rin kami dahil namin inaabangan itong uh, magiging uh, uh, final uh, report at desisyon ng uh, inyo pong uh, na, ng inyong uh, tanggapan dito sa mga tumanggap ng donasyon mula sa mga hindi dapat tinatang, uh, tinatanggap ng mga donasyon o mga mga donor, uh, Chairman Garcia. Thank you po, sir.
Yes po, Sir Oli, maraming salamat po at magandang umaga. Mabuhay po.
Mga kapuso, COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.